Ayo! Ayo! Ayo!
What's up mga migoy? Sa video namin ito mga migoy, sa inyong makikita mga migoy, makikita nyo dyan, you can see. Makikita nyo dyan ang mga puno at mga sagbot mga migoy.
Ayo! Ay, nito, Migoy.
Napuno to ng mga puno at mga sagbot dahil napakalayo na to sa kabihasnan mga migoy.
Ayo! Mayong buntag!
Sinamahan ko nga dito yung aking pamangkin, aking pag-umangkon nga si Michael, kasama ang kanyang uyab mga migoy. Diyan, oh, kanina pa kami naghihintay na may darating dito mga migoy. At ito na, may dumating na nga. Kasi si Migoy ay naghanap ng kanyang mga mag-aaral. At ito ang tatay ng kanyang mag-aaral mga migoy. Yun, nandyan na si Migoy Michael. Ang gwapo niyan mga migoy. Kasama niya ang kanyang uyab.
Char.
Yan. Yan, nagtatanong na siya kung nasaan na si John. Kasi si John ang anak ni Kuya. Ni Kuya Migoy natin. You know? Nagsasalita dyan si Migoy kung saan na ba si John. At sinabi ng kanyang tatay na si John ay nagtitigway ng mga baka. Yan o, si Miming naghihintay din kay John. Yun, kanina pa yan naghihintay. Kaya gusto na niyang musulod sa kanilang bahay. Yan na, nagkalisod-lisod na si Miming. Yan. Kaya balik tayo kay Migoy. Nagtatanong siya kung nasaan na si John. Sinagot nga siya ni Kuya Migoy na nagtitigway pa ng baka ng kanilang mga mananap mga Migoy. Mga mananap. <laughs> Yan. Ito ang tanim nila Kuya. Malayo to sa kabihasnan pero marami silang tanim. Yan ay yung mga bingala. Kasama na yung lubi. Ang iba dyan ay binabantayan lamang nila. Ibig sabihin, iba ang may-ari mga Migoy. Hindi sila nagduduol kang kuya dahil may dalang itak. <laughs> Baka anuhin sila mga Migoy. Yan na. Oh, ito na si Kuya. Nagsasalita siya habang naglalaro sa kanyang itak. Ganyan. Pero mabait yan si Kuya mga Migoy. Oh, sumiplat siya sa akin dahil baka daw ako ay ano, kasi palaging nagbibideo. Yan. Sa tagal ng pag-inusapay namin dyan mga Migoy, ay may nakita kaming papunta na dito sa aming kinalagyan mga Migoy. At ito na ay si Jan. Ang tagal naming hinintay si Jan mga Migoy. Si Jan nga pala ay siya ang mag-aaral ni Migoy Michael mga Migoy. Siya ay isang A L S na estudyante dahil si Migoy at ang kanyang uyab, ang kanyang girlfriend ay mga teachers sa A L S. Kaya ito na si Jan mga Migoy. Tapos na siyang nagtingguay ng kanilang mga baka. Pa-smile-smile pa dyan si uh, Jan mga Migoy dahil na hindi sila nakapagklase noong nakaraang araw dahil may importanteng nilakad si Migoy Michael at kanyang uyab. At dito ay nag-inusapay na sila ni Jan at ni Migoy Michael. At tumingin sa akin si Jan at nag-smile mga Migoy. Yun na, nagtanong na si Migoy Michael kung ano ang kanyang ginawa dito sa nakaraang araw, kung naansiran ba niya ang kanyang mga modules. At sinabi ni Jan na parang hindi lahat ay kanyang nasagutan dahil meron pang kulang. At sinabi naman ni Migoy na okay lang yan, tapusin mo lang.
Mabait na bata tong si John mga migoy. Habang sila'y nag-inusapay mga migoy, ay tiningnan ko naman tong ginagawa ni Kuya.
Na,
Siya pala ay kumukuha ng mga bunga ng kapayas, bunga ng papaya mga migoy, dahil natumba daw ito dahil nabigatan sa kanyang mga bunga.
oh.
Nang lumakas ang hangin ay natumba, kaya kukunin na lang niya lahat migoy para pangbahog sa kanyang mga baboy mga migoy.
Hindi na Hmm. Ah, sayang ba?
Lulutuin daw yan at sa kalataon para maging masarap ang pagkain ng mga baboy.
Nagbuka sa gani oh.
Yun mga migoy oh. Yun ang nangyari mga migoy. Nawala yung isang sanga dahil nabigatan sa bunga, dahil sa lakas ng hangin mga migoy. Kaya ito, kinukuha ni Kuya lahat ng mga bunga na pwedeng pakinabangan mga migoy. Dahil dito sa probinsya, malaking tulong na ang mga papaya para pangbahog sa mga baboy mga migoy. Hindi kagaya nung nauna kong video na ang baboy ay binabahugan ng pansit mga migoy. Tapos, ito na, nagbibigay na si Migoy Michael ng mga modules na sasagutan ni Jan. Para naman to sa linggo na ito mga migoy. At ipapasa to ni Migoy Jan kay Migoy Michael sa kanyang pagbalik dito sa kanila. Nag-inusapay na naman sila dyan mga migoy kung ano ang kanyang gagawin, anong mga subjects ang sasagutan, at saka dito ay nilag, uh, binigyan din siya ni Migoy ng mga instructions sa ano ang dapat na gawin, kung ilang oras pwede sagutan ang mga modules mga migoy.
Ay, pero kung mag magpipiha umigoy, ay lagi sa baa.
Nakabilib ako sa batang ito mga migoy dahil parang bait nitong si Jan mga migoy at mahiyain na bata. Pagkatapos ng silang nag-inusapay mga migoy, pumunta naman ako dito para humingi ng mga ingredients sa pagluluto mga migoy. Yan ay tinatawag na bawing. Yan ay napakahumot mga migoy. Mm-hmm. Pasimple na ako dyan sa kilid para makahingi ng ganyan mga migoy. Dami nilang malunggay mga migoy. Oh. Kita nyo yan mga migoy yan. Isinilid ko na sa bag. Diretso na, matik na mga migoy. Yun si Kuya, oh, tumatakbo na dahil bibigyan daw niya ako ng sili. Siling labuyo mga migoy. Yun oh, ayos talagang ginagawa ni Kuya. Napakabait. Yun na. Pabalik na siya dito mga migoy. At nakakuha daw siya ng siling labuyo. Ay hindi pala, siling demonyo. Yun daw ay napakaanghang na sili mga migoy. Eto na si Kuya. Parang gikapoy siya sa pagtakbo mga migoy.
Oo ba?
Pero hanginan nitong si Kuya mga migoy. Oh, may dala siya mga migoy. Ito ay siling demonyo.
Ah.
Ito daw ay napakaanghang na klase. Pangbinhi ito mga migoy. So ang gagawin ko dyan ay ibibinhi ko yan migoy. Ititanim. So heto na. Parang nagpapaalam na si Migoy dito. Nagpapaalam daw siya kina Jan at kang Kuya. At nagpapaalam na din kami dito kay Miming mga migoy. Mm-hmm. Ming, ingat kami Ming. <laughs> Yan na. Kami ay nagpaalam na kina Kuya at Jan mga migoy. Pero pumunta muna kami dito sa ilog mga migoy.
Wag gini siya.
Grabe, ang lawak ng ilog mga migoy.
May kabayo.
Hmm, wala kayong ibang makikita dyan, kundi puro bukid. Yan o. Oh, may nagkakabayo mga migoy papunta sa amin. So napakalayo talaga nito. Puro bukid ang iyong makikita, mga kahoy at mga sagbot mga migoy. Diba? Yan o. At dito naman mga migoy, ito na, dito kami magkadaan mga migoy. Oh, napaka-overlooking dito mga migoy. Ang ganda. Kaya lang napakalayo na nito sa kabihasnan mga migoy. Oh, puro na yan mga tanim at saka mga sagbot mga migoy, mga damo.
Gani. Wala ko video.
Yun na. Kasunod ako kila migoy dito. Oh, ito ang dadaanan namin mga migoy. Oh, kasi hindi ko dala ang GoPro, kaya itong cellphone ko lang ginamit. Oh, dyan. <laughs> Hmm, ang daan mga migoy, tingnan nyo lang, di ba? Ganyan siya, walang klarong daan mga migoy. Pero napapasok ito ng motorsiklo. Yan. Dito naman mga migoy, ay pumunta kami sa kabila ng bukid na naman mga migoy para puntahan din yung isang mag-aral ni Migoy Michael. Ngunit wala daw dito ang kanyang mag-aral mga migoy. At nakausap namin ang kanyang tito pero hindi lumalabas ng bahay mga migoy. Kaya doon lang sila nag-inusapay mga migoy. At ako dito ay nagbibideo. Itong bahay na to, uh, bahay ng kanyang mag-aaral mga migoy, ay nasa tuktok talaga ng bundok yan no. Bangin ang magkabilang plaster dyan mga migoy. Yan no, bangin at saka yung kabila naman. Pero ang ganda ng hangin dito mga migoy. Ayos na ayos ang mga paginhawa nato pa. At dito naman mga migoy, yan o. No, ang ganda migoy. At dito kami dadaan mga migoy.